Nagsasagawa ng Supplemental Feeding Program ang iba't ibang istasyon ng pulisya sa lalawigan ng Batangas. Ito'y bilang bahagi ng pagdiriwang nila ng Police Community Relations Month na nataon din sa selebrasyon ng Nutrition Month. Si Ghads Rodelas sa report.
Nakiisa ang iba't ibang police station sa lalawigan ng Batangas sa pagdiriwang ng 19th Police Community Relations Month. Ang nasabing pagdiriwang ay may temang pinaigting na samahan ng mamamayan at pulisya para sa patuloy na kapayapaan at kaunlaran ng sambayanan. Kaalinsabay ito ng pagdiriwang ng Nutrition Month ngayong buwan ng Hulyo. Nagkaroon ng feeding program sa mga istasyon ng pulisya sa lalawigan upang makatulong sa pagsugpo ng malnutrisyon sa pakikipagtulungan ng lokal na pamahalaan. Magpapatuloy ang programang ito ukol sa Supplemental Feeding Program kahit pa niya matapos ang isang buwang pagdiriwang dahil isa ito sa kanilang tungkulin sa komunidad. Ang PCR Month celebration ay naglalayong paigtingin ang pakikisalamuha at community involvement at partnership ng mga mamamayan sa kapulisan sa pagsugpo ng kriminalidad. Ang kampanyang ito ang siyang prayoridad ng kapulisan sa madaliang pagresolba ng anumang kaso sa pamamagitan ng pakikipagtulungan sa kapulisan sa oras na may matuklasan at masaksihang krimen. Nakatakdang magsagawa sa susunod na araw ng mga symposium, seminars at training sa mga syudad, municipal levels at bababa sa mga barangay upang mapalakas ang ugnayan ng pulisya sa mga mamamayan. Mula dito sa Batangas, Ghads Rodelas, Eagle News.